Aries, sa jueteng sa umagang bola ay number nineteen at number three, sa tanghaling bola ay number six at number ten, at sa gabing bola ay number twenty-five at number twenty-four na gabay ng kalikasan. Taurus, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-five at number four, sa tanghaling bola ay number twenty-five at number twenty-six, at sa gabing bola ay number fourteen at number nineteen, na gabay ng kalikasan. Gemini, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-three at number eleven, sa tanghaling bola ay number eight at number eleven, at sa gabing bola ay number eight at number twenty-nine na gabay ng kalikasan. Cancer, sa jueteng sa umagang bola ay number five at number twenty-three, sa tanghaling bola ay number eleven at number six, at sa gabing bola ay number five at number twenty-nine na gabay ng kalikasan. Leo, sa jueteng para sa umagang bola ay number twenty-five at number ten, sa tanghaling bola ay number twenty-six at number five, at sa gabing bola ay number eighteen at number thirteen na gabay ng kalikasan. Virgo, sa jueteng sa umagang bola ay number eight at number fourteen, sa tanghaling bola ay number twenty-nine at number eight, at sa gabing bola ay number twenty-seven at number thirteen na gabay ng kalikasan. Libra, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-seven at number four, sa tanghaling bola ay number nineteen at number twenty-five, at sa gabing bola ay number fifteen at number twenty-one na gabay ng kalikasan. Scorpio, sa jueteng sa umagang bola ay number fourteen at number five, sa tanghaling bola ay number twenty-five at number eighteen, at sa gabing bola ay number thirteen at number twenty-four na gabay ng kalikasan. Sagittarius, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-five at number eight, sa tanghaling bola ay number eleven at number five, at sa gabing bola ay number twenty at number seventeen na gabay ng kalikasan. Capricorn, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-five at number eleven, sa tanghaling bola ay number fourteen at number nineteen, at sa gabing bola ay number twenty-eight at number twenty-four na gabay ng kalikasan.
Aquarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-five at number fourteen, sa tanghaling bola ay number twenty-one at number twenty-three, at sa gabing bola ay number sixteen at number twenty na gabay ng kalikasan. Pisces, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-two at number seventeen, sa tanghaling bola ay number twenty-nine at number six at sa gabing bola ay number ten at number twenty-one na gabay ng kalikasan.